Murag kuan man on the spot. Pero wa ta kabalo sa panalangin nga ihatag sa Ginoo. So ning kahaponon akong ihatag ang panahon ni Sir Dondon Back Blanca Flor. Usa nato ka nurse kanhi pero naa nato makiguban kanato nining kahaponon. So mabatian nato kung unsa ang mga blessing nga atong mabatian nining kahaponon. So kana lang akong ihatag sa iyang panahon.
Okay, good morning.
Morning.
So, dapat kanin. Tika. Ano pa? As, ano? Ano yan? Suka. Ah, di ba? Suka. Ano pa? Hindi man lang nabanggit yung kada kain, hindi mawala. Ayun! Soft drinks! Number one, nakaka... Tapos acidic ng katawan. Okay? Soft drinks, marami pang iba. Alam nyo, meron, ayon sa pag-research ko, sa pag-aaral ko, excess or sobrang pagkain ng karne, nakaka-cause ng acidic, acidity sa ating katawan. No? Soft drinks, siyempre yung suka, kakulangan ng tulog, yan, stress, magiging acidic ang ating katawan. So pag acidic ang katawan, ano ang mangyayari? Ano ang nangyayari sa ating katawan? Ano ang ating pakiramdam? Sino ang nakaram- nakaramdam na pala, palaging napapagod?
Sila.
Diba? Kapuyon ba? Kapuyon. Oh, fatigue. Parang sa English, di ba? Always kapoy ta. Di ba? Always gutom. Wala, pa, bago kain, maya-maya, gutom na naman. Tapos, paggabi, hindi masyado makatulog. Di ba? Walang gana kumain. Maasim ang sikmura. Ibig sabihin, acidic ng katawan. At prone tayo sa cancer, diabetes, at saka high blood pag acidic ng katawan. Okay? So ano-ano ang dapat gawin para ma- maiwasan ang magi- pagiging acidity ng katawan? No? Ayon sa pag-aaral, kahit sa pag-research ko, dapat kumain more. No? Dapat mas marami natin kainin gulay at prutas. Dahil yan yung design ng ating creator sa ating katawan. No? Pag before niya ginawa tayo, napatubo niya na yung mga tanim. May mga bunga, mga prutas. Di ba? Ganun ka kabuti ng ating Panginoon, di ba? Bago niya tayo ginawa, ginawa niya mo, pinatubo niya muna yung makakain natin or pagkain natin. So, prutas gulay. Ngayon, nakalimutan ng prutas gulay. Sabi ni ma'am, walang may nagabinta. Mahirap naman pa tubuin dito. Di ba? Tabing dagat tayo. Di ba? Kung sa Alabel, mahal. No? So, yan yung mga rason. Pero, wala tayong ibang magawa. Para ma-alkalinize o ma-neutralize ang acid ng ating katawan, prutas gulay. Ang inumin, purely, ano man?
Ano yung ininom mo, ma'am? Purely mineral. Ba, mineral, mineral na tubig. Ah, mineral water. Mineral water. Okay? So, dapat magiging normal para